Sobrang traffic oh. Ito. Ayan. Traffic sa Marcos Highway. Ayan oh. Kabilaan yung traffic. Kabilaan yan dito. Traffic. Kaya traffic ang dahilan dito. Yan. Yung U-turn, oh, 'di ba maluwag sa may kanan? 'Di ba? Nagka-traffic sila dahil dito sa may U-turn. Ano, nagsisiksikan sila. Uh, ayan. Pero maluwag naman doon. Pagdating sa Ligaya, ganun din. Ang traffic dahil rin sa U-turn. Ano, okay naman yung flow eh, oh. Ayun, okay yung flow niya. Yun oh, nai-stuck kasi siya doon, nai-stuck siya doon. Kaya ganun ka-traffic. Oh, ayun oh. Ano? Ipit-ipit sila doon, oh. Ipit sila, oh. Damay-damay. Ay, traffic. Yung e-bike ko di traffic. Meh!